Katulad nito, mga kababayan, sabi ni Usec Claire Castro, or ang Palasyo, mga kababayan, may banat at patutsada kay Pulong Duterte. Ito po, mga kababayan, pakinggan ninyo ha, yung patutsada ni Usec Claire Castro kay Pulong sa hindi pag-attend.
At ito ay sa tabi-tabi lamang. Hindi na po natin ito dapat pansinin pa muna. Dahil alam naman po natin, sa ngayon po, ang sinabi po na Bucana Bridge ay natapos po sa panahon ni Pangulong Marcos Jr.
Sunod na tanong mula kay Gilbert Verdes, DWIZ.
Pakinggan niyo, kababayan.
Good morning po, Usec. Tinanggihan po ni Congressman Pulong Duterte yung imbitasyon po ng Independent Commission for Infrastructure ukol po sa investigasyon doon po sa flood control project sa Davao. Sa halip po ay inirekomenda ni Duterte na imbestigahan po ng ICI si Pangulong Marcos at ang unang pamilya po.
Opo, Ma'am Asinet, meron.
Ano pong reaksyon ng Palasyo po dito?
May kasabihan tayo, buntot niya, hila niya. It means you are responsible for the consequences of your own acts.
Di ba? Tama.
Marami na po mga mambabatas na gumalang sa pagpapatawag ng ICI, nagbigay ng kanilang mga response, ng kanilang mga nalalaman. At kung walang itatago, di dapat magtago.
Tama.
Yun lang po.
'Di ba? Ayan.
Sunod na tanong mula
Kita nyo? Sato na sato na naman. Pulbong-pulbo na naman si Pulong. Alam nyo kung si Pulong nanood nito, gumaganon, no? Gumaganon. Alam niyo yung dahan-dahan umuok-ok yung ulo? Kaya para alam niyo yung para siyang pagong. Pag ginalaw mo, gaganon yung ulo, tatago, parang snail. Alam niyo yung snail, ganon yun eh. Gagapang ng gagapang, tas gaganon-ganon yung dalawang antena niya, yung mata. Tapos pag ginalaw mo, gumaganon. Nagtatago pabalik. Nag-meltdown. Alam niyo yung ganon? Ah, rinig niyo naman ang patutsada ni Usec Claire Castro. Ah, maraming kongresista ang tawag dito, rumispeto at gumalang sa ICI na nag-iimbestiga. Ngayon, si Pulong ay marami din binitawan ng mga salita ng akala mo'y perpekto siya, akala mo anak siya ng Diyos. 'Di ba? Itong si Pulong, kung narinig ninyo mga kababayan, napakarami. Simula doon sa 500 pesos na Noche Buena, dito sa ICI na infrastructure investigation, hanggang sa may nakulong na, di ba? Nung wala pang nakulong, ang laging patutsada ni Pulong at parinig sa gobyerno ng Pilipinas kay PBBM, walang makukulong dyan. Bakit? Mauuwi lang yan sa pagiging, ano, tawag dito, pangungumustahan. Uuwi lang yan sa pagiging magkakaibigan. Ganyan ang mga DDS, mga kababayan. Ah, walang makukulong dyan. Walang ganito dyan. Parang si Sal Panelo. Walang makukulong dyan. Matapos na lang ang taon na ito, walang makukulong. Nung may nakulong na, nung may mga inaresto na na mga kontraktor, yung mga engineer, mga mayor. Alam nyo ang sabi ni Panelo? Maraming nagsabi na weak daw. Pero hindi ako pumapayag na tawaging weak. Kasi bakit? Meron siyang political will. Bakit? Si Digong nga napakulong niya. Si Quiboloy napakulong niya. Di ba? Biglang nagbago ang statement. Biglang nagbago ang isip. Bakit? Kasi napapahiya. Ganon ang ginagawa ni Pulong, mga kababayan. Kada may hakbang na gagawin ang gobyerno, wala na lang silang ibang, Diyos ko, ni minsan ba, mga kababayan, may nakita ba kayo na nagawang proyekto si Pulong? May nakita ba kayong nagawang batas si Pulong? Nako, ewan ko kung meron man, siguro isa, dalawa. Kaya sa totoo lang, mga kababayan, wala kang aasahan sa mga yan. Mga kababayan, wala kayong aasahan sa mga yan. Kasi hanggang kwento lang yan. Hanggang patutsada. Kada may gagawing hakbang ang Pangulo at ang gobyerno ng Pilipinas, pupunain nila. Di ba, Ma'am Mary Ann Suzuki? Habang may gagawin ang gobyerno ng Pilipinas na ikakabuti ng bansa, sinisira nila, pinupuna nila at pinapangunahan nila. Pero pagdating na sila na ang napupuna, sila na ang nasisilipan, sila na ang biktima. Ganon yan, mga kababayan. Ha? Naalala nyo noon, mahilig kasing manindak, mga kababayan. Itong mga ano, itong mga Duterte. Kaya tignan nyo, patutsada ng palasyo ngayon sa pamamagitan ni Usec Claire Castro. Buntot mo, hila mo. Yeah? Kung ano man ang sasabihin mo, responsable mo yun. Kung ano ang tinanim mo, yun ang aanihin. Kung ano ka pinalaki ng magulang mo, ganun ka talaga pag lumaki. 'Di ba, mga kababayan? Kung pinalaki kang bobo, mamamatay kang bobo. Diba? Kung pinapalaki kang tanga, mamamatay kang tanga. Alam niyo, sa totoo lang, mga kababayan, hindi po korupsyon ang kalaban ng Pilipinas ngayon. Ang kalaban ng Pilipinas ay ang mga Duterte. Bakit? Isipin ninyo, mga kababayan, saan ba nag-umpisa ang korupsyon? Mau Hero, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Ha? Saan po ba nag-umpisa ang korupsyon? Halos nga, mga kababayan, nag-umpisa 2016 onward. Wala pong korupsyon na nag-umpisang 2022 to 2025.
Puro lahat kapalpakan ni Digong. Mula sa kalsada, mula sa flood control, mula sa mga schools, mga buildings, mga pabahay, lahat palpak. Ultimo, transportasyon, tren, riles. Lahat po talaga nag-umpisa kay Digong. Ah, mga kababayan. Kita nyo, pagtungtong ng ICI sa bandang Davao Region 11. Ah, mga kababayan, doon mo makikita napakaraming ghost project na ang nakalagay sa DPWH completed. Pero ginawa noong panahon ng administrasyon ni Marcos. Di ba? Kaya isa yan sa rason, mga kababayan, na ipapatawag si Pulong ng ICI at interviewin kung meron ba siyang ghost project doon, meron ba siyang substandard project doon, ayaw sumipot. Di ba, mga kababayan? Puro lang kasi sila dada, Ma'am Ganing Archola. Di ba? Dada ng dada. Di ba? Tapos kadalasan, napansin niyo ba, mga kababayan? Kadalasan sa mga pinuputak ng mga Duterte bumabalik sa kanila. Ha? Kadalasan sa mga pinuputak ng mga Duterte bumabalik sa kanila. Oh, Dim Lasarte Morillo, mega love shout out po. Kasi bakit? Kasi lahat sa tatay nila nag-umpisa yan. Ah, mga kababayan, sa tatay nila nag-umpisa yan, hindi sa panahon ni PBBM. Ah, klarong-klaro, mga kababayan, hindi sa panahon ni PBBM. Kasi bakit? Kailan ang mga Discaya, kailan ba nag-umpisang yumaman? 2017, 18, 19, 2020. Diyan nag-boom na almost billion-billion na ang kinikita nila. Dumating ang 2025, kung hindi nagkaroon ng malawak na baha ang Pilipinas, hindi mabisto ni PBBM. Ah, yung mga Gardiola, ito, tatlo lang ang example ko sa inyo. Kung sa administrasyon ni PBBM ang korupsyon, tanong ko, ang mga Discaya kailan nag-umpisang yumaman? 2017, 18, 19. Sinong presidente ng 2017, 18 at 19? Si Duterte. Yung si Zaldy Co nagkaroon ng napakaraming eroplano na bilyon-bilyon ang halaga. Kailan binili? At kailan narehistro? 2024 narehistro pero binili 2020, 2021. Ah, yung iba 2018, 2019, bilyonaryo na si Zaldy Co. Panahon pa rin ni Digong. 'Di ba? Pangatlo, ang mga Gardiola ng Batangas. Batangas ba yan? Cavite. Mga Gardiola. Mga kababayan. Kailan nag-umpisa na napakarami at meron silang napakalaking bahay, parang mansion yata yung pinatayo. Na sa ilalim, napakaraming luxury cars, mas marami pa ng kalahati kay Discaya. Kung kay Discaya, 80 ang sa mga Gardiola. Ganito nga lang daw kay Discaya. Sa mga Gardiola, ganito. Ganito lang si Discaya. Si Gardiola, ganun. Kailan nag-umpisang yumaman yan? Panahon ni Digong. 'Di ba? Tapos ngayon, nung nabisto sa panahon ni PBBM, si PBBM na ang pinagbintangan na nagnakaw, di ba? Alam niyo, minsan, mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga DDS, sa panahon ni PBBM nabisto ang pagnanakaw ng administrasyon ni Digong. Kasi tanungin ko kayo mga kababayan, yun ba mga inaresto ngayon, may mga recent engineer ba nahuli? Wala. Kadalasan sa mga engineer, kontraktor na nahuli, ay puro galing sa administrasyon ni Digong. Na mga engineer, may mga mayor, panahon ni Digong ang mga petsa. Kaya sila po ang salot sa ating bayan. Hindi po ang sakit, hindi baha, hindi bagyo, hindi lindol, at higit sa lahat, hindi sunog, kundi mga Duterte ang salot sa Pilipinas. Yan po yun, totoo yan mga kababayan, sila ang salot. Kasi bakit? Ni minsan ba nakakarinig kayo dyan na kumakalaban kay Marcos? Bukod sa mga Duterte? Wala. Sila lang ang nanggugulo sa Pilipinas. Sila ang totoong salot. Sila ang mga peste. Di ba? Sila ang mga yawa. Sila ang mga animal na sumisira sa ating sambayanan. Kada may mabisto si Marcos, pinupuna nila. Kada may gawing magandang proyekto, sinisira nila. Tapos pag sila ang nasilipan, sila na ang biktima. Di ba? Kita mo? Kita niyo yan mga kababayan? Kaya ang patutsada ng palasyo, buntot mo, hila mo. Ang lakas nila maghamon. Ang lakas nilang magbigay ng opinion samantalang yung sarili nila hindi nila matutulungan. Tignan nyo, katulad kay Sara, nung 20 pesos per kilo na bigas. Alam ko naman, pwedeng gawing 20 pesos per kilo ang bigas, pero hindi ko sasabihin sa kanya. Hindi daw niya sasabihin kay PBBM. Oh, eh kung ayaw niya sabihin kay PBBM, dapat inunahan niya para mapahiya si PBBM. Pero bakit hindi niya nigawa? Bakit hindi niya ginawa? Kasi sabi niya, Kaya kong gawing 20 pesos per kilo ang bigas, pero hindi ko sasabihin kay PBBM kasi ayaw ko. Yeah? Oh. Eh bakit hindi mo ginawang 20 pesos, inunahan mo si PBBM para mapahiya si PBBM sa'yo? Kaya hindi niya ginawa, bakit? Kasi nagawa na ni PBBM. Kaya tsaka niya sinabi na kaya niyang gawin. Pero nung hindi pa kayang gawin ni PBBM na sinisigaw ng mga bobong DDS na saan ang 20 pesos bigas, hindi niya nilabas. Ganyan si Sara. Ah, tapos sasabihin nila si PBBM ang credit grabber, nang aagaw daw ng proyekto. Si Sara po ang mahilig mang-agaw. Bakit? Kapag may pinangako si PBBM or pinangarap na, o sige, gawin natin 20 pesos per kilo ang bigas. Noong sinabi na gawing 20 pesos per kilo ang bigas, ang sabi ni Sara, hindi niya kayang gawin yan. Kasi bakit? Ang bigas na tag 20 pesos per kilo, hindi nakakain ng tao. Hayop lang ang kumakain dyan sa halagang 20. Kasi puro bukbuk yan. Ganon. Sumasakit ang tiyan ka nakakakabag. Ngayon, nung nakaya namang gawin ni PBBM na malinis naman ang 20 pesos per kilong bigas, alam mo ang sagot niya? Noon ko pa alam na kayang gawing 20 pero hindi ko pwedeng sabihin. Na kinikredit niya agad na noon pa daw niya alam. Eh kung noon pa niya alam, di sana ginawa mo nang si PBBM masira at ikaw ang paniwalaan. Di ba? Eh ba't hindi mo ginawa noon nung hinahanap ng mga DDS yan? Kasi hindi mo talaga kayang gawin. Nung nagawa ni PBBM, tsaka mo sinabing kaya mo kasi napatunayan na eh. 'Di ba? Ganun yan mga kababayan, yung mga tao na nagpa-feeling magaling. Ah, katulad kay Pulong. Ang sabi niya, yung ICI, ICI na yan, oh, ginagamit lang ni Marcos yan, pambulaklak yan niya, pampropaganda lang yan para makulong ang kalaban. Alam nyo, itong ICI, nagpapakulong, nagpapaaresto, pero may tamang ebidensya, sapat na dokumentadong papilis laban sa mga akusado. Yeah? Pero yung tatay mo noon, nagagawa ng kwento si De Lima at pawitnessin mo yung drug lord para makulong si De Lima, yun ang totoong gawa-gawa lang at propaganda. Ah, kasi sabi ni Pulong, style yan ni Marcos. Gumamit at bumuo ng ICI para yung mga kalaban niya tatargetin doon sa ICI para makulong. Bakit? Ang style nga ng tatay mo noon eh, kukuha ng adik, pawitnessin na adik yung politiko para makulong eh. Yeah? Nakalimutan nyo ba ang kwento ni Jed Mabilog na mayor ng Iloilo? Pinilit siyang pauwiin ni Digong. Hindi daw siya papatayin kung ituro niya na adik si Mar Roxas at si Franklin Drilon. Para pag nakulong si Roxas, napakulong si Drilon, si Jed Mabilog daw lalaya. Utot mo, pinatay nyo nga yung tatay ni Kerwin Espinosa eh, nung hindi kumampi sa inyo.
'Di ba? Ganun 'yun mga kababayan. Ah, ganun ang mga Duterte. Sila po ang peste. Sila po ang kanser. Sila po ang nagsira sa Pilipinas. Ewan ko ba kung bakit may ganyan pang lahi na sumulpot. Di ba? Mga toxic, ya? Mga kimikal, mga lason, ya? Dumi, libag, tinga, basura sa Pilipinas. Di ba? Sunod, mga kababayan, dito tayo kay Bato de la Rosa. Nako po. Ano yan kay Bato de la Rosa, Ken? Eto na, mga kababayan. Ha? According, mga kababayan, sa Ombudsman at sa DILG, ha, mga kababayan, si Bato daw, mag-antay-antay lang daw sa warrant. Ah, sabi ni Boying Remulla. Maghintay-hintay lang tayo sa warrant, na busy lang. Ah, na busy lang ang kanyang source doon sa ICC. Ah, mga kababayan, maghintay-hintay lang si Bato sa kanyang warrant mula sa ICC, na busy lang ang Interpol. Pakinig ko sa inyo ha, mga kababayan. Nako, parang meron yatang senador na bago magbagong taon, makukulong. Ah, yun lang, yun yung aking ano mga kababayan na, meron sigurong senador, no, na parang bago magbagong taon, makukulong. Pakinggan ninyo, mga kababayan.
Sa ibang balita, hintay-hintay lamang daw ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla bago maisilbi ang warrant of arrest ng International Criminal Court laban kay Senador Bato de la Rosa.
Patay!
Niliwanag ko na yan sa mga kumakausap sa ICC. At ang sabi nga sa akin ay hintay-hintay lang sapagkat meron doon silang tinatapos upang pwede niyang iserve ang warrant.
Hindi tinukoy ni Remulla sa kanyang panayam sa Unang Balita sa Unang Hirit kung sino ang sinasabi niyang kumakausap sa ICC. Idadaan daw sa Executive Department sakaling mayroon ng arrest warrant. Muli niyang nilinaw na unofficial ang hawak niya umanong kopya. Nitong Nobyembre nang unang sabihin ni Remulla na may arrest warrant na ang ICC laban kay De La Rosa.
Opo, Ma'am Mary Ann.
Simula noon, hindi na nagpakita sa Senado si De La Rosa. Hindi kinumpirma ng ICC kung may inilabas itong warrant laban kay De La Rosa na hepe ng Philippine National Police noong War on Drugs ng Administrasyong Duterte.
Nako, mga kababayan, eto na nga. Ah, ako, sa totoo lang, mga kababayan, Basta, pakinggan nyo na lang si Ombudsman Boying Remulla. Ah, mga kababayan. Pakinggan nyo na lang si ano,